Angelica Yulo, mangangabog daw sa Miss Philippines stage ang nanay ni two-time gold Olympic medalist na si Carlos Yulo dahil inimbitahan siya mismo ng presidente ng Mrs. Philippines Organization na sumali at lumaban sa Miss Philippines 2025 kung saan may grand prize raw itong 150,000. Ayon pa sa reigning Mrs. Philippines na si Erica Joy Santos, nang makita raw niya ang nanay ni Carlos Yulo na si Angelica, nakita niyang may laban daw ang ganda nito sa Mrs. Philippines competition. "I wish to speak to Angelica. Maybe I can be somehow a relief to her. Kahit coffee lang, she's very much welcome to join Mrs. Philippines 2025. Why not?" Dagdag pa nito, maganda raw kasi ang taste ni Angelica Yulo pagdating sa fashion at ang maganda rin daw ay ang mga achievements nito bilang nanay dahil nagkaroon siya ng mga atletang. Ayon pa sa reigning Mrs. Philippines na si Erica Joy Santos, nais raw niyang personal na makausap si Angelica Yulo para personal niyang makumbinsi ito na sumali at lumaban sa Mrs. Philippines 2025. I think na naging gymnast yung mga anak niya because naghirap din siya for it. She surely sacrificed a lot of things para masuportahan lahat ng anak niya, and I believe in the goodness and kindness of motherhood. So my advice to Miss Angelica Yulo is to love yourself, stop crying, always smile, and remember that time heals all wounds. Nag-viral si Angelica Yulo at ang anak nitong si two-time Olympic gold medalist Carlos Yulo dahil sa kanilang hidwaan sa kanilang pamilya dahil sa pera. Ito ay matapos paratangan ni Carlos Yulo na magnanakaw ang kanyang nanay na si Angelica Yulo dahil nilustay nito ang perang kanyang napanalunan sa pagiging atleta, bagay naman na itinanggi ni Angelica Yulo. Pero ang malaking katanungan ngayon ng mga netizens, papayag kaya si Angelica Yulo na lumaban sa Mrs. Philippines 2025? Kapag nagkataon raw na pinalad itong manalo, bukod sa corona, tatawagin rin daw siyang The Golden Mom. Bilang ang kanyang anak na si Carlos Yulo ay tinatawag ngayong The Golden Boy. Sa tingin ninyo, may laban kaya si Angelica Yulo sa pageant sa Mrs. Philippines 2025 or wala? Anong say mo?